Mama, tapos na po ba yan? Sandali na lang po. You looking for? Mama, pwede mo po ba akong turuan mag-bake? Oo naman. Dali lang naman ang bake eh. <laughs> Sorry. Di lang po pag-bake ang ituro niyo sa akin, pati po ang pagluluto ng masarap na pagkain. Idol mo, Mama, no? Opo. Pangarap ko pong maging katulad niyo paglaki ko. Masarap magluto.
Anong klaseng pangarap yan? Hmm? Umakyat ka nga doon sa kwarto mo. At ang mga libro mo at tupagin mo. At hindi ang kung ano nung kalokohan ang naiisip mo.
Marcelo, ano ba naman yan? Kung anong gustong gawin ng anak natin, hayaan natin siya.
Hindi! Rochelle is my successor. And she will take over as soon as possible.
Don't force your daughter to do what you want her to do. Kung anong gusto niyang gawin niya sa buhay niya, bahala siya.
Ang pagluluto! Ang pagiging isang mere housewife pagdating ng panahon! <laughs> Kaya nga, lalaki ang gusto ko maging anak. Ang babae, walang sense of responsibility! Ano naman yung inuupo-upo mo yan? Hmm? Hmm? Dapat sa'yo, mag-aral ng mabuti. Dahil ikaw ang kaisa-isa kong tagapagmana na siyang mamamahala sa mga kumpanya natin pagdating ng araw. You cannot fail me. Now go upstairs. At huwag kang pakalat-kalat dito sa kusina. Go!
I hate you, Papa. Lahat ng mga bagay gusto mo ikaw magsunod. I'm sorry that you cannot manipulate your life anymore.
Ng pamilya natin. Wala bang karapatang maramdaman ako? Bebe, alam mo, minsan lang tayo magkita. Kaya sana, tapat tayo sa isa't isa.
Aba, tapat yata itong mamang to. Ikaw lang ka, isa-isang babae sa puso ko, bebe.
Ang corny mo naman eh. Hindi naman yun yung ibig ko sabihin. What I mean is, sana kahit may problema tayo, maliit man o malaki, sinasabi pa rin natin sa isa't isa.
Sweet talaga ng bebe ko. Kaya mahal na mahal kita eh. Mahal nga, bebe.
I see! I see, baby! No! Baby!
Sugat ka.
Hindi na. Ikaw okay ka lang?
Okay lang ako. Okay ka lang ba?
Hindi na ako pinalikan. Nag-promise ka. Naniwala naman ako. Naghintay. Nasa pangungulo ng buhay ko ngayon. Kapag nasa tabi kita, para alalayan ako.
Good morning. How was your night? Schedule for the day. Lunch meeting with Mr. Lau sa resort at 2 o'clock. You have an appointment with Ms. Reyes, 4 p.m., photoshoot for Young Entrepreneur Magazine. Then 7 p.m., grand launch ng MP Creative Concept sa Makati.
Ano nangyari sa'yo? Bakit ang dami mong galit?
Ay, ay, ay! Ay, ay, dalawa! Tignan niyo yan! Huwag kayo nag-aaway! Ano ba? Nakakapag-customer! Tigil na! Tigil niyo yan, hoy! Nako!
Ano yan?
Sige, dapat ako! Nag-aarutan lang yung dalawang yan. Magkaibigan talaga yan.
Pare, bakit tapos sa kinakain ko eh?
Sige na ho, kumain kayo.
Gugulo mo ako eh. Istorbo mo ako eh.
Kaya pare, todo ka talaga. Ano bang pinagkakabalaan mo? Hindi ka lang nagbisita. Kala mo, problema ako no, kaya pasugod ka.
Ay, oo, tol. Akala ko at amoy na amoy kita. Yung mga amoy mo eh, parang dinikdik na bawang.
Hindi ko pa rin talaga ng trabaho. Ano sa atin?
Eto, busy sa trabaho. Sa field ako naka-assign ngayon eh.
Busy? Ah, busy sa panchichik.
Tol, bago na ako. Saka isa pa, kaya ako naparito dahil bibigyan kita ng racket.
Uy, racket? Pare, gusto mo. Sige na, kailangan ko pera eh.
Dahan-dahan lang sa hawak ko. Ganito yun. May event kasing gagawin ng boss ko. Eh, nagtitipid, ayaw magpakita sa mamahalin. Kaya ano gusto niya? Masarap ang handa. Eh, since may kaibigan na ako magaling magluto, <clears throat> binolunteer kita.
Mo talaga, pare.
Baka talaga po. Ang drama mo talaga kahit kailan. Ano, pwede ka ba?
Oo naman, pare. Basta ikaw. Ayos mo?
Tatampakin na talaga kita eh. Kulit kita.
Pare, sa utang naman, oh.
Wala to.
Wala? Magtatanong ba ako kung wala akong nakita?
Ah, kasi nagkaroon lang ng konting disgrasya kagabi.
Disgrasya? Ano bang pinagkakaabalahan mo at nadidisgrasya ka?
Si Ma'am nakikichismis, concern. Hindi, ano, kasi kasalanan din naman namin to eh. Naglalambingan kasi kami ng bebe ko sa kalye eh. Hindi namin napansin.
Bebe? Anong bebe?
Hindi ko alam yung bebe. Bebe, yun na yung tawagan ng mga taong nagmamahalan. Yung nagbibigay ng kulay sa mundo mo. Yung parang mga boyfriend, girlfriend, ganon.
Wait. May boyfriend ka or girlfriend?
<laughs> Ma'am naman, siyempre naman, boyfriend.
Sa tagal natin magkakilala, hindi mo nabanggit sa akin may boyfriend ka na pala.
Eh, hindi ka naman kasi nagtatanong eh. At saka, kung sabihin ko man sa'yo ng biglaan, baka naman buliwan mo ko.